Hello, sir. Sir, naka-mute po yata kayo, sir.
Ah, yes, ma'am. Good evening po. Um, maraming salamat po sa pag-imbita sa amin uh, sa inyong programa po sa Bombo Radyo.
Ayan, okay na po. Okay po. Ayun. So, good evening uh, sa inyo, ano, Sir Lito. Eto, nasa ating pag-usapan, natingan po kayo ng uh, mga um, reaksyon mula po ano, sa National Parent Teachers Association Philippines. Uh, dito po, of course, sa mga kamakailan po na nagkasunod-sunod na suspension of classes, uh, dulot po ng mga nagdaang naranasan po nating mga bagyo. Um, ano po, uh, if ever po, ano po yung mga concern on the part po ng uh, National Parent Teachers Association. Uh, dito po, uh, sa ngayon, bagamat balik klase na po yung mga estudyante on the uh, adjustment po, sir.
Uh, unang-una po, ang tinitingnan natin dyan, kung paano uh, mag-adjust ang ating school administration, um, teachers with regards to about uh, uh, almost seven days na walang pong pasok sa atin. So, yun po ang tinitingnan natin, how now to the will cope up with that um, seven days of no classes kasi parang nangyayari ngayon, back to normal lang yung klase natin, which is meron tayong backlog na seven days sa pag-aaral ng mga bata. So yun ang titingnan natin on how they will implement that sa ating susunod na mga araw. Uh, so far, wala pa pong announcement ang ating DepEd with regards to that. Kasi tinitingnan natin parang um, adjustment ulit, parang panibagong adjustment. I think um, siguro may hangover pa because of the seven days na walang pasok. So yun ang tinitingnan natin. At saka kung ano, um, with that regards to seven days supposed to be, meron mga handiworks, yung mga ating mga mag-aaral, uh, modular type or whatever. But uh, wala pong nangyaring ganon.
Mm-mm.
Kasi po, kung titingnan natin, merong memorandum ang DepEd na bawal po ang assignments sa mga bata ngayon. Whereas sa atin noon, uh, during our time, siguro, siguro naabutan nyo, na talaga pong before na magkaroon ng bakasyon, meron tayong mga assignments, activities na ginagawa sa bahay based on our books, prescribed books na ating um, ating hawak. Uh, yun po ang nangyayari during our times. Pero sa ngayon po, wala akong nakita na mga ginawa ng mga bata, po, uh, mga gawaing um, pag-aaral nila habang sila ay nasa bahay. Wala po. Although we have uh, mga G Cs na na create with regards to that, pero wala tayong nakita po na ginawa yung mga bata during that lull period or suspension of classes.
Mm, okay po. So eto, Sir Lito, ano, kasi may ilan po mga paaralan na, na hindi uh, nagsuspend man po ng classes pero um, hindi po suspended and or ang suspended lang yung face-to-face classes. Kumbaga, meron pa rin po nga ibang mode of uh, modality ng uh, klase katulad po nung uh, pagbibigay po ng mga modules at iba pa pong mga mode of uh, learning. Sa tingin niyo ba, sir, medyo uh, nakatulong ba yun somehow kahit na ilang uh, weeks po na walang pasok po, sir?
Yun nga po, ma'am. Um, actually, wala pong tayo nakita na ginawang ganon ng mga bata.
Mm.
Yun ang tinitingnan natin. Kasi supposed to be nga, mayroong mga modular mode of learnings na alternative with regards to uh, suspension of classes.
Mm.
So, wala tayong nakita na directives mismo sa ating DepEd Central Office with regards to that. Um, sa ating mga division offices, wala rin tayong narinig. Sa mga principals natin, wala tayong narinig. Sa mga teachers din, wala rin. So, yun ang tinitingnan natin. Tayo po ba ay mag-implement ng Saturday class, make-up classes with regards to sa pitong class, pitong araw na walang klase? And the more, the most, um, sa high school din, ang tinitignan natin dyan, kung instead of kwan, four days lang, kung minsan ang ginagawa na nila, instead of five working days, apat lang sa isang linggo. So yung mga tinitingnan natin, ng mga bagay-bagay ba na inobserbahan kung mayroon talaga mangyayari na make-up classes on the Saturdays.
Mm. Okay po. And uh, kung sakali man po, sir, is that okay po sa inyo kung i-implement yung uh, uh, Saturday or weekend po na classes para makabawi yung mga students, sir?
Ah, maganda po yun, ma'am. Um, maganda po, face-to-face.
Mm.
Ah, maganda po na magkaroon tayo ng Saturday class. Kasi actually, ma'am, um, nasushorten din ang ating mga classes eh. Supposed to be mga twenty, two hundred to two hundred twenty days per school year.
Mm.
So, tingnan natin kung umabot siya ngayon ng about one eighty na uh, calendar days ang pasok ng mga bata. <clears throat> Nabawasan na nga. So, yun ang titingnan natin talaga na bagay na importante rin. Now, if just in case po na hindi talaga magkaroon ng Saturday class, makita natin na habulin nila sa module type, module system. Kaya lang kung minsan, ang modules natin is uh, mayroon ng uh, sagot sa ating Google. Na, nandun na yung sagot sa Google kasi mga modules natin eh.
Mm.
Now, As with regards to, meron din mga textbook tayo, yun ang ginagawa natin noon time, wala po talaga modules eh, textbooks. Meron mga doon sa textbooks natin, may mga activities doon. So, uh, chapter five, act-, you answer activity one, two, and three. Ganon ang nangyayari sa atin eh. So, talagang mga, ma-, mangyayari, pagdating ng pasukan na, may dala yung bata na talagang, uh, ginawa niya kayong mga assignments during our time. Kaya lang, yung talagang makikita mo na lang siguro, yung mga talagang tamad, estudyante, yun talaga ang di prepared on the following day of classes. So, yun sana. Uh, mas maganda yun kasi may mga textbook din ng mga bata na binibigay sa kanila sa umpisa ng klase.
Mm.
So, yun sana maganda. Um, gawin na lang. Instead of modules, kasi kung minsan ang modules talaga, alam mo natin yon na may sagot na. I-google mo lang, nandun ang sagot, outright. So, yun, mas maganda sana if we use the textbook, um, na magkaroon sila ng activity sa bahay.
Mm, okey. Eto naman sir ano, kasi isang example na lang po naman ito, ah, dito sa Pangasinan kamakailan nung Lunes, ah, nung nag-resume na po yung mga pasok ano, ilang mga paaralan po dito sa Pangasinan ang, ah, mga may mga students, eh, pumasok ano yung mga students at ah, teachers, gano'n na rin may mga magulang. Pero ang ginawa po nung <laughs> nagbalik eskwela ng unang araw po is ah, nag, ah, sipaglinis po ng mga classroom po na nalubog po sa tubig baha, ah, lalo dun sa mga classrooms po na talagang, ah, um, matinding pinasok po ng, ah, tubig po. Ah, ito po ba ay napa, natanggap niyo rin yung mga ganitong reports po, sir?
Uh, may mga na bigay na rin ng mga reports kasi tinitingnan natin sa, sa mga posting ng mga kasama natin sa kanilang respective Facebook account, talaga makikita natin, especially at the western, sa western part, talaga apektado po sila na talagang yung kanila pati bahay, di ba po ba, pati mga, kwan.
Mm. Opo.
So, yun talaga mga affected areas na makikita natin na talagang the first day of classes, talagang maglinis yung bata. Which is supposed to be, meron na mga, may mga janitor naman na maski papano sana, uh, pinapasok sila nung Saturday, Sunday na, na talagang walang klase, sana, um, pumasok na. Although may mga <clears throat> teachers po tayo na talagang sila mismo, mga elementary school teachers natin, na nakita natin sa kanilang mga posting na talagang sila na mismo ang umayos ng kanilang mga klase, uh, mga classrooms, respective classrooms. Mayroon, mayroon silang posting na nilinis nila talaga yung mga putik sa loob, nilinis na nila. So, prepared sila on the first day. Unless na may mga teachers tayo na talagang hindi po sila um, pumunta ron on the Saturdays and Sundays kung saan nag-subside na yung baha. Pero sana rin um, mga janitors natin, kasi ang janitor natin may mga naka-item sa respective schools, meron tayong mga janitor din na talaga po na L S B natin, Local School Board Fund din, na mga janitors natin, na sana po pinapasok din sila on the Saturdays and Sundays so that prepared din po yung mga classrooms. Uh, yun po sana.
Mm. Okay po. So, bali ito po ano, Sir Lito, dun po sa response ano ng mga um, eskwelahan right after po nung ah, epekto nitong mga nagdaang mga ah, bagyo. Marami ba, sir, mga sa tingin po ninyo or parang mga naging ah, initial assessment kung may mga paaralan po na matagal-tagal pa ah, yung magiging recovery po kung sakali yung mga highly affected po na schools, sir?
Yung mga highly affected schools, I think, um, kasakamay na po ng ating school principals, teachers, as well as yung mga janitors nga na sinabi ko, na talagang on how they cope up with such uh, um, nangyari sa kanilang classroom.
Mm.
Unless yung kanilang classroom talaga ay talagang siguro nawala ng bubong, pero I don't think na mangyaya, nangyari mga ganon. Uh, yun lang talaga, that is severe na mangyari sa isang classroom. But still, karamihan naman ng mga affected na klase, classroom is through baha, yung floods naman na nangyari. Kasi that is very unexpected. Tatlong sabay-sabay kasi na bagyo, o mga bagyo na dumating sa atin, tatlong sabay-sabay. So, yun nga po. Yung iba naman uh, sa atin, uh, we're in Dagupan, talaga namang may mga part sila na alam naman natin, high tide, low tide, yun ang mga naging effect. Although may floods, ang added to that is the high tide, low tide naman sa Dagupan. So, I think naman uh, um, during these days naman, kasi maaraw naman na, um, pwede na, may meron marami na talagang uh, pwede na pasukan ng mga classrooms.
Mm. Okay po. Ah, another thing po siguro din, Sir Lito, ano, kasi may ilan pa po mga schools ano na bagamat ah, ayun makagustuhan na to resume ah, yung mga pasok or klase lalo nung ah, lumabas na po ano itong mga bagyo sa ating pong ah, bans- ah, Philippine Area of Responsibility at wala na rin masyadong mga pag-uulan. Ah, may ilang mga instances kasi, sir, ano, na yung ilang mga eskwelahan or mga classroom ginagamit pa rin po sa ngayon as evacuation ah, center at syempre di naman po basta-basta na papauwiin po yung mga evacuees. At ah, itong mga ganitong concern, sir, ay sino po or ano po yung mga dapat po kaya na i-improve dito para in case ah, na yun nga pwede na mag-resume yung mga klase ay hindi kinakailangan mag-adjust ano ng mga students ah, and teachers um, kung meron pa rin po mga evacuees sa mga classroom po.
Actually, ma'am, sa respective towns na natin, medyo im- uh, na-improve na yung ating mga uh, towns natin, infrastructure at that.
Mm-mm.
May mga kwan naman eh, mga gymnasium naman, tayo mga tayo sa bayan. Siguro naman, instead na pag-stay pa sila sa mga schools, siguro ilipat na sila sa mga um, mga gymnasium. Doon na lang sila muna ili- ilipat na talaga ya, yung mga ating mga evacuees. Kasi there are certain evacuees na talagang alam po natin na sagana po yung evacuation evacuation natin sa food. Kasi may, may mga D S W D na dumarating na um, mga supplies, nakakahon, may mga dumarating sa ating mga congressman, uh, sa mga sa governor's office, nagdadala rin sila. So, sagana yung mga ating mga evacuees. At siguro, um, may mga naging sagana sila, ayaw muna umuwi sa kanilang bahay because big adjustment. Pagbalik nila sa bahay, siyempre maghanap sila ng kanilang daily sustenance. So, yun ang isa na adamo siguro, may mga iba gusto magpaiwan pa. Pero uh, kung pwede sana ang L G U natin, magamitin yung kanilang gymnasium or samahan sila on how to assess the, the respective uh, bahay sa pagbalik nila. Siguro malaking bagay po ang L G U.
Mm-mm.
Now, may, may mga schools din na talagang affected by the flood. Sila po ay humihingi ng directly sa mga organization, ng mga uh, schools na affected. Um, dito sa amin, sa Calasiao, yung isang school dito, um, humingi ng tulong sa Knights of Columbus kasi affected yung kanilang uh, blackboard, chairs, and uh, other supplies. Kaya humingi sila ng tulong at that. So yun, uh, isa rin po na bagay, no, talagang uh, may mga, kung talagang bagay po na talagang uh, kailangan ng kanilang schools na affected talaga, they can ask for assistance to mga associations natin sa simbahan as well as mga civil society organizations, C S O, ng bawat ba- bayan. Kasi may mga non-government organizations na talaga namang meron sa bawat bayan. They can ask for help for that.
Mm-mm.
And then um, they, uh, at the most, um, may mga sinabi niyo nga po, na talagang mga naiwan pa, may, kung may maiwan pa, siguro alisin na sila sa respective schools as evacuation center, dalhin na sila sa gymnasium ng bawat bayan or barangay kasi may mga barangay din na may mga gymnasium na po. And with the help of our respective L G Us na to assist them, sa um, especially D S W D, M S W D, na talagang to tap them uh, talaga na O kung, na, kung sakali pwede nang umuwi po sa bahay nila.
Mm, mm, okay po. So, bale ito, ah, panghuli na lang, Sir Lito, may mga abiso na lang po ba kayo or siguro dagdag na mga reminders ah, sa mga nasasakupan po ninyo sa National Parents Teacher Association Philippines? At ayun po, maaari niyong banggitin, sir.
Ah, unang-una po sa atin mga magulang, tiyaga lang muna kasi siyempre first day, second day of school natin na talagang uh, big adjustments on the part of our students. Now, talagang sa atin naman magulang, subaybayan natin yung ating mga anak. Kung talagang tingnan natin yung kanilang mga notebooks, mga respective G Cs, kasi may mga group chats ang ating mga estudyante, uh, sa mga uh, mag-aaral ngayon, sa kanilang teachers, advisors, meron na pong G C yon. So sana po tayo are very particular to check such G C every every day as they, as they go home. Sana po tingnan natin, baka may mga um, nakalagay doon na talagang kanilang gagawin, tingnan natin at matyagan natin ang ating mga ating mag-aaral, mga anak. Kasi uh, sa ating magulang naman, tayo ang pinakatalagang principal na magtuturo sa ating anak. Uh, secondary po yung ating mga teachers. Um, sa ating mga teachers naman, siguro big adjustments on their part kung paano nila habulin yung pitong araw na walang pasok. Kung paano nila habulin yun, mas maganda po mahabol eh, in spite of, um, instead of uh, magkaroon tayo ng Saturday classes na nararapat din po na gawin kasi biglaan po yung pagbaha na nagkaroon ng seven uh, days. Tapos sa ating L G U naman, uh, siguro um, they can help tingnan yung mga class uh, schools na talagang really affected that they need to be uh, repairs, may mga repairs na gagawin, at saka mga blackboards na talagang nasira because of mataas yung baha. Uh, may mga places tayo na barangay na talagang mataas ang baha because unang-una po, ang L G U natin nagtaas ng mga kalsada, ang naiwan yung left and right nung, uh, nung uh, kalsada, yung bahay sa kaliwa, bahay sa kanan, at, uh, yung bahay na yon or mga part na yon, may mga schools po tayo doon na kasama doon sa ating tinaas na mga kalsada. So the L G U should also not all, not only check the mga kalsada, mga affected infrastructure na ginawa ng L G U, kundi rin checkin nila yung kanilang schools na sasakupan na talagang affected din po ba sila sa pagtaas ng ating mga kalsada. Yun din po ang ating titignan with the part of the L G U po, ma'am.
Okay po. Ayun po, maraming salamat ulit, Sir Lito, sa oras po ninyo at sa talakayan ulit natin ano ngayong gabi sa education na sector po. Muli, magandang gabi po, sir.
Yes, ma'am. Magandang gabi po at maraming salamat sa pag-imbita sa amin na National P T A Philippines, sa aming presidente po, Willie Rodriguez. Salamat po ulit, ma'am, sa pag-imbita. Bombo Radyo Dagupan. Thank you.
At ayan po mga kabombo, nakapanayam nga.